Eh, iniwanan ko isa, naka-poise pa. Natawag ko yung aming kasama kasi hindi ko alam kung saan kami pupunta dito sa labas para mamitas ng gulay. Mukhang sarado yung kabilang gate. Mukhang busy pa sila, ah. Ayan. Punta na kami doon sa kamatisan. Nagugutom na kami. Hindi kami makapagluto ng aming pagkain dahil hihintayin pa yata yung may-ari. Sarado dito sa looban. Andito yata yung lutuan, yung ihawan. Yan. So, hindi namin makita yung mga manok dyan sa loob. Hindi kami makapasok. Dito naman kami sa kamatisan. Aray. Yan, mamimitas ng kamatis yung isa. Tapos may tanim silang sibuyas dito. Walang gate. Ah. Oo. Yan, magpitas ka na. Oh, kumuha ka na. Sige na, oh, baba mo na. Yan, namimitas siya ng kamatis. Ah, halika na doon sa loob. Doon sa loob. Pasok ka doon sa loob. Saan ba? Dito na.
Dito ang pintuan.
May pintuan ba dyan?
Oo.
Ay, meron pala. Akala ko walang pintuan. Oo. Ay, ang daming kamatis. Hawak ka na, hawak ka na. Kukunin ko yung, hawak ka dyan. Wait lang.
Sige na, pitas ka na, sige. Nung nakaraan, wala pa to eh.
Ayan. Tuwang-tuwang namimitas. Yan!
Kasi init na to, mamamatay na naman daw.
Oh.
Sabi nung may-ari.
Oh, kunin mo na, dali. Sige, kunin mo na. Oh, kunin mo, dali. Take! No, take mo one, one. Dalawang kamay. Sige, lagay mo dyan. Puno ang ating ano ngayon. Dali, kuha ka na. Ang bango talaga ng kamatis, oh. Ang dami nito. Hindi ko, kulang ang ano natin, Jen.
Lagyanan.
Lagayan. Dapat may supot. Balik ka na lang. Wala, oh, kulang.
May libre na kaming kamatis.
Ay, napitas ko yung hilaw.
Fresh from the farm.
Napitas ko yung hilaw. Uy, nangangagat pala yung iba naman yung langaw na to. Nangangagat.
Oh.
Sakit, nangangagat.
Oh, lagay mo dyan. Halika dito.
Mamaya balikan natin, lagay mo lang dyan, okay lang. Maliliit pa yung sibuyas eh.
Sige na, balikan mo na ko. Ano?
Okay, pitasin na yan. Tapos mamaya lagi, dala na lang ng okay lang yun.
Pitasin ko na.
Ano ko, sa mag-ilalim, ang dami.
Oh! Uli!
Mamaya, kunin lang yan. Lalo na lang. Yung medyo dilaw na.
Ah!
Ayan. Yung medyo dilaw, kinukuha ko mamaya kasi.
Oo, kasi hinog na to next ano, isang araw hinog na to, sino kukuha nito?
Oo.
Wala na.
Wala na.
Eh, tuyot na siya.
Hmm.
Ah.
Aray, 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 aray.
Okay lang yan, nak. Lulutuin naman yan eh.
Ang ito. Aray ko. Ito mo na
Ah. Eh.
Maliliit pa yung sibuyas.
Ay, parsley, oh. Sayang.
Parsley ba to?
Ah. Oo.
Oo, oo nga. Gusto na.
Ah. Sige na, kasi hinog na yan next week.
Oo nga.
Hindi.
Ibang bunis nga.
Mm. Kasama niya nak dito. Sira na yan next week.
Mamumula na. Tapos pag hindi makuha, sayang.
Oo, wala nang kukuha. Panahon pa ni Kopong-Kopong makabalik.
May tag-init na daw, sabi ni
Ah. Mm. Oh. Ayun, meron pa sa kaloob-loob pa.
Meron pa nga.
Ay, hindi maabot dito, doon sa labas.
Ito. Ito, ito.
Kukuha mo dyan?
Dami.
Oh! Ah. No! Oh.
Ito, tayo ng kamatis.
<laughs> Fresh from the farm.
Ibebenta natin kay Baba.
Oh, mama. Ah, ito, oh, maliit oh. Hinog na to, oh. Kunin mo na to kasi, oh, oh. Later, later.
Ay, andyan pa, sa ilalim.
Saan dito?
Malapit sa'yo.
Sa,
Andyan, oh, ito, nakita mo itong kamay ko?
Oh.
Ayan, oh.
Ay, oo.
Ayan.
Wait lang, mama ko.
Ayan, oh, nakaupo, oh.
Saan?
Tatlo. Ay, ito, oh, ito, ito, dyan sa baba.
Ah, okay. Ah. Ma! Ma! Wait lang.
Oh.
Oh, mama.
Naubos. Balikan natin yan, lagyan natin ng
Mahilaw pa yun, anak.
Yung green na sabi.
Huwag mo na kuhanin yun. Ayaw mo na yung iba kukuha. Oh. Eh, mama! Ma! Mama! Halika na.
Balik.
Libang na ka. Oh, mama. Ma!
Awag yan. Hilaw pa.
Eto, kunin ko na to. Ah. Kasi ano na yan. Hinog na yan. Ito, kunin mo na to, anak ko. Hinog na to next, ano. Hindi na mamumunga. Ah. Ah. Mama! Ah. Ah.
Aray ko, ano yung ano ko? Ay.
Pagka ano, hinog na tong mga to, oh, magugulang na.
Ah, opo, oh.
Saan?
Oo. Mamumunga pa na eh.
Wala naman nagdidilig kasi.
Hindi, meron nandito yung ano, yung ibang lahi.
Oh, yung, ah, meron.
Ah. Pumupunta dito yun. Diyan lang yan kay
Ito, meron pa.
Upo. Maliliit pa, no?
Wala pa, dahon pa lang.
Oh. Sayang tong sibuyas na to. Maano to ng ano, ng maabutan ng ano ba?
Na, wala na.
Araw.
Sira na to, oh, kamatis. Meron pa doon sa labas na kuhanin na.
Pero,
Wow!
marami ay okay. Anong sili?
Yung siling, yung ano, yung parang yung puti.
Labuyo?
Hindi man. Kunin mo na ito, anak, oh. Kunin mo na to. Hihinog na yan, oh. Ah. Kung kukunin mo eh, dito na lang malaki kasi ano na to sa ano, oh, di ba? Magulang na to, Jen, oh.
Ang ano, oo, kukuha ko. Pag may magulang. Magulang. Ito talaga ito kanina pa ako nandito, pero ha?
Nga yun, laglag na yun eh.
Hindi siya laglag.
Hindi, merong naglag dun sa ano gusto niya kuhanin. Oh, hinog na yan, next ano. Sige. Ito, dami pa, oh. Kaso, maano pa to?
Oo, sayang naman.
Sariwa pa.
Gulayin. Kunin ko tong talbos eh.
Ah.
Ialok sa manok eh. Upo naman yan eh.
Ayan, may sibuyas na pala sa labas.
Ah, meron. Saglit lang, kukuha ko.
Oh, ang dami naming nakuha, guys, oh.
Kukuha muna ako ng ano, plastic muna.
Over, oh.
Oh, ang dami niya nakuha, oh. Imagine, yan lang ang puno, ah. Natuyo na siya, oh. So, next week yan, or ilang days lang yan, ano na, hinog na naman yung iba. Baka naman may ibang kumuha, hayaan, ititira na namin, iiwanan na namin. Oh. Dami niyang nakuha. Oh, in fairness. Tapos may sibuyas doon. Yes. Opo. Ang problema, maliliit pa yung sibuyas, guys. Tapos, dito rin sa labas, oh, may tanim silang, yes po. Oh, ayun daw, oh. Ayun, tuwang-tuwang nakalabas ang anak ko, ah. Nakapunta sa mini farm. Ayan, dito, mga sibuyas naman. Ito, namumulaklak na siya. Kaso, ano ba, wala pang, wala, ano ba to? Laso na lang yata ito. Hindi siya yung talagang nagbubunga ng ano. Parang yung ditali-tali lang na laso na. O, yan, may bulaklak. Di ba? Yes. Bakit pa nagtatawag yung isa? May upo. Ayan, oh. Namumunga pa lang yung upo, guys, oh. Oh. Ayun, oh, namumunga pa lang yung upo, oh. Ayan. Diba? Ayan na. Ang laki na ng aming plastic. Ah, lagay mo na, anak. Lagay mo na, dali. Oh. Go. Go. Yan, nakikipag-agawan. Wag daw ikaw. Siya raw, siya raw. Lapit ka, ah, kasi. Lumapit ka na, nakong. Dami nga. Kalain mo yun? Nakarami kami ng kamatis. Oh. Siguro nasa 5 kilo, mahigit pa. Baka 10. Dami.
Sige na, lagay mo na.
Oh, di ba? Ano siguro to, Jen? Hindi to yung lumalaki na ano?
Hindi, lumalaki yan.
Lumalaki ba to? Hindi ba laso na? Ay, namumulaklak na eh, oh.
Ha?
Namumulaklak na siya, oh. Laso na yata to. Yung ano lang. Pero pula naman, ewan, di ko alam. Yan, oh. Tara na. Dalhin mo na ang iyong basket na ko.